So ito guys, share ko lang sa inyo yung pagbiyahe namin pauwing Masbate sakay itong Raymond bus. At alas 8 na ng gabi ay nandito na tayo ngayon sa Calauag, Quezon. So siya nga pala guys, ang pamasahe nga pala doon sa bus ay, at bukod doon sa Raymond bus na sinasakay dito sa barko, ay meron din naman ditong Bicol Isarog bus. Hello nanay.
Hello, Nay.
Tayo sa barko. Bato. At siya nga pala guys, dito nga pala tayo dumaong sa So ito guys, share ko lang sa inyo yung pagbiyahe namin pauwing Masbate sakay itong Raymond bus. So dito po yan sa Turbina Terminal. At alas 3 ng hapon ay nakaalis tayo doon kanina ng Turbina Terminal. At andito naman tayo ngayon sa Bypass Road ng Candelaria, Quezon. Tumigil muna sila dito saglit para magmerienda. So nasa alas 4:30 na ito ng hapon. At alas 8 na ng gabi ay nandito na tayo ngayon sa Calauag, Quezon. So tumigil na naman dito para maghapunan. So sabi nila ito yung exclusive stopover area ng Raymond Bus. So siya nga pala guys, ang pamasahe nga pala doon sa bus ay 1,800 pesos biyaheng Esperanza, Masbate. All in na po yan kasama sa barko. At 3:30 na ng madaling araw ay narating na natin itong Castilla Port. Dito po yung matatagpuan sa Sorsogon.
Eh, tita. Hi kay tita. Aplaser pala yung ano. Nauna.
At bukod doon sa Raymond Bus na sinasakay dito sa barko, ay meron din naman ditong Bicol Isarog Bus.
Yan alay.
Oh, dandahan na. Na, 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 na.
Hello, Nanay.
Naabot na mi barko.
Abot kami.
Diyan nami sa barko.
Hi po.
Hello, nanay.
Hello, Nay.
Diyan nami sa barko.
Radyo.
Bato.
At bukod sa napakapayapa na dagat, mae-enjoy mo rin dito ang napakagandang sikat ng araw. At siya nga pala guys, dito nga pala tayo dumaong sa Mobo Port. Dito po yan sa Masbate. At maglalakad na naman tayo papunta doon sa labas ng port para doon tayo muli sumakay ng bus. So sa destinasyon namin ay magta-travel muli kami ng siguro kulang-kulang mga 2 oras para marating namin ang bayan ng Pio V. Corpus.
Lai. Lai. Hi.
Hi. Yay! Ina yes!
Mag Yes, konting kembot na lang. Ikot, ikot, ikot.
Katon pagida eh.
<laughs> Tawid na kita na.
Nara gid.
Okay, andito na yung bus natin. 8468.
Yay!
Kanang hinayang na.
No is not in her. She's a